Shoutout pala sa viewers natin. Ayan. So ayan ang kanyang katanungan. Kung pwede ba daw gamitin itong dalawang output ng headset at saka monitor para sa dalawang amplifier o magkabilaang amplifier, ano. So tig-isang amplifier yung monitor at saka headset. So ito mga idol, gumamit ako dito ng dalawang output. Ayan, puro 3.5 po yan to dual RCA. So ito po yun mga idol, ayan. 3.5 to dual RCA ang dulo nito. Ayan. So ito yung dalawang output ng ating V8. So mag-output tayo dito ng dalawa, side set at saka monitor. So ipapakita natin dito mga idol na mayroon itong mga connection o output ng ating signal na pwede natin magamit sa ating amplifier. So katulad nito mga idol, ano, ito muna yung isang gagamitin natin dito sa input ng ating amplifier. So isang selector lang ginagamit natin dyan mga idol. Ayan. So yung isa muna ang ginamit natin na output. So mag-volume tayo dito. So ayan mga idol, ano, isang output ang ginagamit natin dyan. So ito yung isa nating connector. Itong pinakadulo, ano, ayan, ginawa lang natin yan. So ito, ipapalit natin ito. So tanggalin muna natin ito. Ayan. So ito mga idol ang ipapalit natin yung isang output na nanggagaling dito sa ating V8. Ito yung kanina mga idol ang ginamit natin, ano. So dalawang output natin, mayroon po yung signal. So ito mga idol yung ating control dito. Ayan, ang company at saka monitor. So itong company mga idol, ito yung signal o yung incoming signal na volume. Halimbawa naka Bluetooth man tayo, ito yung pinaka-volume niya. Ito naman yung output na magko-control sa ating V8, itong monitor. So katulad dito mga idol, volume.